Oh, magandang umaga, tanghali, hapon, mga kaibo. Ano bang pag-uusapan natin ngayon?
Daming sasakyan dito sa parking, ano?
Sasakyan, sasakyan. Magandang pag-usapan 'yon. Ng anong klaseng sasakyan ng bagay sa'yo?
Ng grupo natin, Evolution.
Evolution, Evo. Kasi Evo tayo, no? Dapat Mitsubishi Lancer Evo. Yun. Kaya lang, parang pang mga pang bata, pang boy racer yan. Hindi na tayo boy eh. Hindi rin tayo racer.
Boy girl.
Boy girl. Lang lalo na, wala tayong pera pambili ng Evo.
Nang
Kailangan ko ng medyo malaki. Yung hindi masyadong mahal, hindi rin masyadong mura, yung tamang, tama-tama lang na nagagamit na reliable. Kung may seven-seater, pwede din. Kasi just in case may bisita ka, di may sasakay sa'yo, di ba?
High Ace, ayaw mo, kuya?
Pasakyan.
Ayaw mo ng high Ace?
I S. I S. Ayaw ko ng I S kasi masyadong malaki.
Ah, okay.
Ikaw, sir, anong sasakyan mo?
Mga S U V na seven-seater ang kukunin mo.
Ha? S U V. Oo, oh, pwede, pwede.
Ganon.
Eh, S, S U V na seven-seater.
Anong, anong
Pwede yung mga Outlander. Meron ding mga X-Trail na seven-seater.
mga malalaking S U V?
Mga malalaking S U V. Yung
Pangarap ko, sir, yung ano sa akin, eh, yung Highlander.
Highlander, oo.
Oo, na hybrid. Kasi nung naalala ko, di naman ako maarte sa sasakyan. Naalala ko nung nagtatrabaho ako sa Asia.
Hindi ka maarte pero gusto mo yung Highlander.
Oo.
Yung Highlander. Hindi ka maarte, grabe no.
<laughs> Di kasi naalala ko, pre, nung <laughs>
Oh, grabe naman yan. Hindi maarte, pero Highlander. Bihira lang kakabili ng mga Highlander. Yung mga mararaming pera makakabili nun.
o kahit na ano na lang. Kahit ano na lang.
Oh. Oh.
Kasi yung una kong sasakyan dati sa Malaysia, hati-hati pa kami noon eh.
Hmm. Hmm. Ah, ate, ate.
So yung mga
Apat kami, oo.
Ah.
seven-seater, ano yan, mga Highlander,
Highlander, oo, mga oo.
Mitsubishi,
Meron ding mga mga yung mga maliliit na ano, mga van, mga family van katulad ng mga Odyssey, mga Nissan Serena, pili mo.
yung ano, yung Carnival para malaki.
Carnival, mahal 'yun. Depende, pag bago, napakamahal 'yun. Yung mga mumurahin lang.
Ano ba yung unang sasakyan niyo?
Yung pinakaunang sasakyan namin sa Pilipinas, yung naging sasakyan namin, ano,
Yung pinakauna na ano,
Tuk-tuk, tuk-tuk.
yung yung ano, bisikleta. Counted ba yung bisikleta, sir? Hindi, hindi, hindi counted.
hindi counted yun, sir, yung four wheels dapat.
Oh, yung four wheels, yung four wheels na pinakauna is yung Lancer box type na yung nineteen eighty-nine model. Uh, one point three ang displacement ng makina nun.
Yung sa amin dati, ano eh, nineteen eighty-five na Toyota Corolla.
Yung Saturn. Corolla. Uy, ano yun? Bulletproof yun.
Tapos yung makina niya, yung pang-racing sa harap. Naghati-hati pa nga kami noon eh, yung katrabaho ko.
Hmm. Hmm.
Sabi, oh sige, hati-hati na lang tayo.
Hmm. Oo.
Tapos, ano na, nabudol ata kami noon eh. Kasi sabi niya, pang-racing. Sabi nung pana na nagbenta sa amin, oh, pang-racing yun.
Pang-racing.
Tapos, Yung makina niya, imbes na pa horizontal, pa vertical, sabi niya kasi tapos naniwala naman kami, hindi kami hindi namin tinignan, naniwala na kami, binigyan na namin ng pera.
Oo. Naniwala naman. Oo.
Tapos andiyan na, dumating na pre.
Nab- nabudol pala.
Sabi niya, sabi niya, ano yun, pang racing. Si, si, ang iniisip namin na maabot yun ng mga one fifty, one eighty yung ano niya, speed niya.
Ah. Ah. Hindi pala.
Yung parang, <laughs> nung nandyan na pre, alam mo yung parang tit-, yung tunog niya pang hundred fifty.
Ha? singkwenta lang. Hanggang singkwenta lang.
Sento, sento.
Ah.
Pero twenty lang pala.
Hmm.
<laughs> Tapos pag umuulan siya pre, dapat pupunasan mo kasi walang aircon.
twenty lang pala. Nayari. Boss Erwin, no? Oh. Pupunasan mo.
Hindi nagpa-fog siya, oo, sa loob.
Ah, kasi nagpa-fog. Oo, nagpa-fog. Nako, delikado 'yon, pre. Delikado sa bangga 'yon. Delikado, nabudol.
Mabudol kami dun.
Ikaw, Boss Erwin, anong unang sasakyan mo?
Ah, Corolla na ninety-one Wallace.
ninety-one. Ah, oo, yung ano, hindi pa rounded, ah.
Pero nakaset yung mahaba.
Grabe yung mga Corolla, eh.
Yung kulay pa nga nun, ano eh, yung, yung kulay ng Ferrari na red dati.
Hmm. Ferrari, oo.
Yung two-tone, pinkish, pinkish orange na red.
Ah, oo, ang ganda ng mga Corolla ng kapanahonan na yun. Kasi yung ninety-one model, yung ninety, ninety up, yun yung sunod na model sa yung sasakyan sasakyan.
Parang ganyan ba yun?
Hindi, iba, oo.
Hindi, hindi, hindi ba?
Yung pinakauna kong sasakyan sa New Zealand, ninety-one Lancer na nabili ko sa daan. Nadaanan ko lang. seven hundred fifty dollars, pre. Ganun kadali bumili ng kotse sa New Zealand.
Yun ano?
Oh, may background music pa tayo, oh. Eh, hindi tayo maano niyan, ha. Hindi tayo maka-copyright strike niyan. Kung oh, magaganda pa.
Ito maraming pamimilian kasi maganda pa yung mga kotse na second hand.
Kahit yung mga job.
Maganda rin yung anda, kwanto kaya masyadong
Oh, eh, hindi bugbog yung sasakyan. Oo. Kaya lang mahaba yung mileage, di ba?
yun lang.
Taga hundred K, hundred thousand.
Pero may mga three hundred thousand kilometers na <laughs> matakbo eh, okay pa.
Oo. Oo, okay pa, di ba?
Bumili ng sasakyan, ano lang, six hundred.
six hundred.
Imagine mo six hundred nakabili ka ng kotse mo.
No. Oo nga eh.
Nasira yung kotse ko, binenta ko sa car yard, three fifty.
Hmm. Hmm. three fifty, oh.
So, <laughs> hindi bumalik pa yung ano.
Kapera ka pa. Hmm.
Hmm.
Ano eh, importante din kasi yung reliable, di ba? Reliable.
Hindi, sa, sa mga starter lang yun kasi eh, siyempre wala ka pang pera.
Ah, uh, starter, oo. Oo.
Pang ano lang kaysa maglakad magbas ka.
Oo. Oo. Yung mga starter, advice ko kanang huwag bumili ng mga European.
Um,
Kasi yung mga European, maganda. Minsan kasi makakabili ka ng same price ng mga Jap na mga sasakyan. Pero ano, ah, pag nasira yan, yari kayo. Mahal ng pyesa ng European. Yan, mga Mercedes, B M W, huwag kayo dyan.
at huwag kalimutan, huwag kalimutan, pa-insure mo rin kahit third
Ah. Pa-insure mo rin, tama.
Ah, yun ang
party kasi pag nakabunggo ka,
Oh. Oh, no,
importante, no?
<laughs> yari ka.
importante. Oh, pag nangyari ka, pag nakabunggo ka, oh, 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 pero kung ikaw nakabunggo, for example, nabunggo mo Mercedes, yun, patay ka kung ano, ah, kulang pa yung pambayad ng kotse mo, dapat may insurance.
Okay lang na mabunggo ka eh. <laughs> Kaya kaya pag ikaw nakabunggo,
Hmm.
Insurance.
mura lang naman yung
Mura lang naman ang insurance. Pinakauna, dapat Marunong ka sa, marunong ka magmaneho ng safe. Yun muna pala una, lisensya.
<laughs>
Yan, kalimutan natin, no? Bago bumili pala ng kotse, dapat may lisensya ka muna. Oo.
Kung galing ka ng Pilipinas is valid pa ng one year yung license mo, di ba?
May one year ka, may one year. Pero pwede mong ipa-convert. After mo ipa-convert, ah, before pala ma-convert mo yan, kukuha ka muna ng ano, ng exam. Kasi hindi siya straightforward na conversion eh, kasi wala.
Pwede ba yung mga lisensya na galing sa Recto?
Ah, malaman siguro. Kung hindi malaman, di ano, lusot ka.
<laughs>
Oh. Pero hindi advisable yun. Dapat ano, dapat legit, legit.
Di-deport ka.
Legit.
Hindi deport ka,
<laughs>
<laughs> Di-deport ka.
no? Yari ka. Oh, dapat legit yung mga papeles mo. Hindi advisable yung faking dokumento.
Iwasan yun, kabayan, yung mga peke.
Oo.
Dadalhin yung mga nasa Recto.
Oo. Oh, wag, once na malaman ng gobyerno yun, wa, patay ka. Ako, never kaming ano, na, gumamit ng mga peke. Uh, iwan lahat sa Pilipinas yan. Kung meron man kayo, huwag niyong dalhin dito. So, importante sa sasakyan. Hindi importante na mahal, hindi importante na maganda, hindi importante na bago. Ang importante,
Nakailang sasak nakailang sasakyan ka na, Bok? Mula nung dumating ka dito?
sa New Zealand, uh, medyo marami-rami na rin.
Lima?
Oh, siguro, siguro sa ano, nakadalawa, tatlo, apat, lima.
O anim?
Siguro.
Dami ah.
For the last, ano, almost twenty years.
Siya.
Ilan ang ano doon?
Tatlo ang brand new ata nun. Tatlo ang brand new.
twenty years ka na dito.
Siyempre, kung bibili ka, kung makikita mo na medyo alanganin na yung safety mo, parang compromise yung safety mo, benta mo na.
Hmm.
Bili ka ng medyo bago-bago. At saka kung may sira yung sasakyan mo, tapos medyo may kamahalan yung repair, benta mo na rin. So, hindi man ako bumibili ng mamahalin. Ah, mga yung kaya lang sa budget. Practical use, yun, yun lang. Nadadala ka from point A to point B. Yun, di ba?
Hmm.
Maganda. Pag nakakabili ka ng second, siyempre, may risk talaga yun pag bumili ka ng second hand. Kaya na-consider namin noon na nakabili ng bago, siyempre, ano, uh, risk-free yung bago. Ang problema lang sa bago is yung depreciation. Di ba?
Malaki ano.
Malaki depreciation. Kaya medyo,
Isa palang kilala nating kumita sa sasakyan na bago, di ba?
oh, isa lang, isa lang. Isa lang ang kilala namin na wala na sa New Zealand.
Pinan yun ah.
Mayaman yun eh. Mayaman yun. May RAV four siya.
<laughs>
Bin- bili niya thirty-eight thousand. Tapos tumaas yung demand. Nung binenta niya, two years old yung sasakyan niya. O, two years old ba? O, mga two years old yung sasakyan niya.
Three. Three years.
Binili ng Toyota ng forty K, kumita ng two K. Galing ng ano. Shoutout pala sa'yo. Kilala, alam mo na kung sino ka. Oo. Galing talaga yun. Bilib ako dun sa sasakyan mo. Ang galing. Yung sasakyan dito, hindi naman luxury eh. Need siya.
Yung na-mention ko sa'yo, na, nakailan kami, nakawalo. Eh, kasi sa tagalan namin dito, dalawa din kami na gumagamit ng sasakyan.
Ayun.
Dapat nag-iisa kayo ng misis mo.
Ah.
Dalawa na kami doon. Hindi naman marami yun. Kasi, yun nga, isang titingnan.
Wala ka bang sinasakay na
Wala naman. Mabait ako eh. Mabait ako eh. Bakit ka, sir? Meron ba kayo siya, sir? Eh, mga pusa.
mga pusa? Pusa lang.
Pusa lang.
Ah, grocery.
Eh, mabait tayo eh. Hindi tayo. Sa susunod uli. Abangan nyo kung ano naman yung pag-uusapan, ano yung papasok sa mga utak namin.
Susunod, sa loob kami ng kotse.
So, loob kami ng kotse. Sige mga kaibo. Sa susunod na kabanata.